Parang sa amin po, ikaw attorney, ganun gagawin mo. Papel sa papel dapat, hindi yung ganun na parang below the belt na yung ginagawa mo na yan, na ikaw mismo attorney magtatanggal ka dyan tapos magbabanta ka sa mga taong nakatira dito na hindi ka naman member dito.
Sige! Ba't ka ano? Ba't ka ano? Ay! Ay! Ba't ka nakikialam? Ba't ka nakikialam? Ba't ka nakikialam? Ah, ba't ka nakikialam, ha? Tolong! Dali! Tolong! Tolong! Ay! Tolong! Ba't ka nakikialam, ha? Attorney ka! Anong number niya? Sige!
Ano yan? Tangina, nagago yun ah. Apasin ko sana eh.
Ako po si ano, Jonah S. Castro. Ako na po ang bagong presidente dito sa Salvacion H O A. Ah, lahat naman po kasi ng gulo dito eh nakakaso na. Unang-una po, ah, unang-una po nagsampa na po kami ng stapa. Waiting na po yun yung ah, waiting pa lang po yun, nakapending pa. Tapos yung libel po, ongoing po yung hearing noon. Isang hearing na lang po, isang hearing na lang po yun, resolution na po. Tapos yung sa barangay po ngayon, yung about sa attorney naman po nila, saka si yung iba pa pong kasamahan ng attorney na yan na mga dating officer po, eh ongoing din po sa barangay. May isang hearing pa po kami, then bibigyan na po kami ng C F A para may akyat din po namin sa taas yung kaso. Ano po yun eh, unang-unang, na, pangalawang pangyayari na po yun eh, yung pag-spray po ng attorney nila. Yung una po noon, paalis po kami ng August, August four ng morning, bago po kami umalis, tinanggal po namin talaga yung sinabit po nilang tarpaulin na napakalaki-laki doon po sa harapan ng gate para ipahiya po lahat ng mga tatakbong officer babo, bago ang eleksyon. Nakalagay po doon, naka-indicate doon sa tarpaulin na yon, yung mga utang daw kuno ng mga tatakbong officers. So ano po bang, bakit kailangan ilagay yon? Anong dahilan? Anong reason nila bakit ilagay yon? So syempre, para ipahiya kami. Saka may tamang posting po ng paniningil. At wala na rin po silang karapatang maningil kasi wala na din po sila sa posisyon. Kaya tinanggal po namin yon kasi one month na po yung nakasabit doon, ayaw talaga nila tanggalin. One month na yung nakasabit doon, natapos na lang ang election, ayaw pa rin nila tanggalin. So kami, sobra na po kasi ang pamamahiya eh. Kami po, hindi naman po kami, katulad ko, ako po teacher. Tapos ilalagay doon, kitang-kita yung apelyido mo doon, Castro.
Diba? Parang hindi naman nakaka, hindi magandang tingnan na ipopost yung utang mo doon tapos wala naman talagang, walang katotohanan yung mga yon na utang na yon. Kasi ako, ba't naman ako magkakautang sa kanila? Babayad naman po ako, may mga resibo po kami. Dito yung mga resibo namin. Wala nga po sila maipaliwanag sa mga ano eh, siningil po nila. Eh, wala silang audit. Nag, simula nagkaso po kami sa D S U D, wala po silang nilabas na audit. Hanggang sa natapos na lang po, nanalo po kami ng admin case, kaya po kami nakapagpa-election. Tapos yun, kinarit nga po namin yun, kinuha talaga namin, pinunit-punit po talaga namin yun. May video din naman po kami. Sa kapangalan po namin yun, ang nakasulat doon. Siguro may rights kaming tanggalin yun kasi pamamahiya po talaga sa pamilya namin yun. Paglalagay nila ng mga utang na hindi naman nila mapaliwanag kung paano kami nagkautang ng ganun. Doon po, umalis kami. Tapos tinaw- may tumawag po sa amin ng mga natirang mga ano dito, mga officers din po. Nakasakay na nga po kami ng van eh, kasi aalis po talaga kami, may lalakarin kami. Tapos tinawag po ng ibang mga officers na naiwan dito na dumating nga po itong attorney nila at pinagtatanggal din po yung tarpaulin na nilagay po namin sa gate ng mga bagong officers. At bago niya po tanggalin yon, nagbanta pa po siya na pagpapatayin niya daw po kaming mga, kahit babae daw po kami, kaya niya kaming pagpapatayin. Ayun ang sinabi niya po. Bago niya, ano, ano, habang tinatanggal niya yung mga tarpaulin, nagbanta po talaga siya. Marami pong nakarinig na mga, mga naiwan po dito mga kasamahan namin. Hindi na nga lang po sila nakasalita. Siyempre, sa takot eh. Eh, malay ba namin kung anong pwede niyang gawin nung oras na yon. Kaya hindi na, hindi na, wala na lang pong nagsalita. Pero may nagsabi lang po na isa sa mga officer na naiwan dito na sino ka ba? Kasi unang-una hindi naman po siya member dito. Attorney siya ng kabilang panig, pero hindi, parang sa amin po, ikaw attorney, ganun gagawin mo. Papel sa papel dapat, hindi yung ganun na parang below the belt na yung ginagawa mo na yan, na ikaw mismo attorney magtatanggal ka dyan tapos magbabanta ka sa mga taong nakatira dito na hindi ka naman member dito. Yun po. Yun po yung unang pangyayari. Sige, hinayaan po namin. Hindi nga po, nakapagpa-blatter ba tayo noon? Parang, oh, nakapagpa-blatter lang po sa barangay ng mga, mga binantaan niya na naiwan dito. Nakapagpa-blatter po yun, hinayaan po namin. Tapos, panga, mga ilang araw po, nagla- kinabukasan. Kinabukasan po, naglagay ulit kami ng tarpaulin sa gate. Tapos may isa pong kasama, sige, tawagin niyo na yung attorney niyo. Sumagot po yung kabi, may sumagot po sa kabilang panig na, sige po. Maya-maya po, may dalawang bata silang inutusan, binuksan nila palabas yung gate, kasi ako mismo nakakita eh. Binuksan nila palabas yung gate, maya-maya, sabi ko doon sa isang kasama ko sa Aming board member, sabi ko, tingnan nyo, tukunin ulit nila yung tarpaulin, palabas nila binuksan. Hindi nga po ako nagkamali. Dumating na naman po ang attorney, dali-dali po kaming tumakbo, may video din po ako niyan. Dali-dali kaming tumakbo kasi andyan na, nakita ko na, piniglas niya na eh. Dali-dali kaming tumakbo, nagbi-video ako noon kaya hindi ako masyadong nakalapit kay attorney para may ebidensya po kami. Ayun na nga po, ang nangyari, syempre kinukuha namin yung tarpaulin namin kasi pangalawang beses niya nang kinuha yan eh, yung tarpaulin eh. Na, maya-maya po nag-ano siya, may dala siyang spray. Ewan ko, chemical spray yon kasi color yellow ba yon? Or basta, basta oh, chemical spray kasi masakit po yung, yung mga matanong na sprayhan. Ayun po, meron po akong video na, na nag, ini-sprayhan niya po. Ito, in-sprayhan niya po si Mary Richel, si Mami Nilds, yung mga officer din po, kaming officer din po. Nisprayhan niya. Oo. Nagpa-medical legal po kami noon. Nagpunta po din kami ng pulis. Nag, nag, ano din po kami sa barangay. Sa pulis po, hindi lang po kami nabigyan ng ano eh, ng police report eh. Kasi ang sabi, barangay matters nga daw po yun. So sa barangay po ulit kami, nagpa-blatter. Yun po. Tapos nagpa-medical legal po yung, nagpa-medical po yung dalawang kasamahan ko po na na-sprayhan. Kasi mahapdi po yung sa mata po nila. Siyempre po, gano'n na po yung nangyari na inisprehan ka, hindi ka pa ba papalag? Kami din po, dinipensahan din namin yung sarili namin. Di ba po? May bylaws po kaming sinusunod dito, pero hindi nila sinunod. twenty sixteen, nag-election ba? Ah, walang election na naganap. Ang nangyari po, twenty fourteen kasi sila na. So, twenty sixteen dapat mag-election. Pero ang nangyari, parang appointed na lang kasi hindi naman talaga nag-election yung mga tao. Wala kaming na, wala kami nabalita na nag-election. So, sila na po ulit yun ng twenty sixteen. Until twenty twenty-two. twenty twenty-three lang po kami nagka-election ng July nine. So, ang dami na pong lapse. Kung twenty sixteen, twenty eighteen, twenty twenty-two, dapat nagpa-election na siya noon. Kaso twenty twenty-three na po naganap yung election kasi ayaw po talagang magpa-election ng mga dating officers. So, ang ginawa po namin, uh, nagkaso po kami. Kami pong mga members. Members po, legit members po kami. Ako po, asawa po ko ng legit members dito. So, dahil kasal naman po kami, so conjugal property po yun. Kaya ako po yung maluwag-luwag ang schedule, kaya ako po ang nakakasama sa mga kasamahan ko. So, nagkaso po kami sa D S U D, nanalo po kami ng admin case, meron po kaming writ, writ of execution. Ang tagal po namin niyang, ang tagal po namin nilakad to para matupad lang po yung election namin. Since twenty nineteen po, naglalakad na kami.
So yung kaso namin parang twenty twenty pa lang nagkaso na tayo, di ba? twenty twenty-three lang po bumaba yung rate na talaga pong kailangan na magpa-election. So syempre, ayaw na namin ulit ng gulo. Ayaw na namin ulit mangyari kung ano yung nangyari sa past. So kami, kailangan namin sa pagtutulungan ng mga bagong officers, gusto namin mapaayos itong H O A namin. Kasi unang-una, marami na rin po kaming nailabas na pera dito. Bago po kami mapunta dito, nagbayad po kami ng equity, nagma-monthly amort po kami, nagbubutaw po kami. At naniningil pa po sila ng mga kung ano-ano pong siningil nila na wala naman pong pinakitang audit sa amin. So hindi po kami tumubo na lang dito, hindi po kami nangamkam na lang dito, na bigla na lang po kaming susulpot at kakamkamin namin kung anong ano, sinasabi nilang kanila. Hindi po yun. Nagbayad po kami, may nilabas po kaming pera, at sasabihin po nila na miski piso wala po kaming nilabas. Marami po kaming resibo. Yun nga po, nag-file na po kami ng stapa case po sa kanila. Waiting na lang po yun. Ito po talaga, uh, matagal na po talaga namin gustong humingi ng tulong sa mas nakakataas po talaga kasi ang dami na po, eh, nagsanga-sanga na po. Nagsanga-sanga na po yung mga, mga gulo. Pati lahat po ng members dito, kinasu- kami na lumalaban po, lahat kinasuhan nila. Pero may mga na-dismiss na po na kaso ng kaso niya kasi pare-parehas lang naman po yung reklamo niya. Ayun, na-dismiss na po yung iba. So marami ng sanga, stress, marami na rin po kaming, uh, minsan nag-aaway-away na nga rin po kami kasi syempre may mga tungkulin din naman po kami sa bahay. May mga anak din po kami, may mga trabaho, busy rin po. Pero kailangan po namin pagtuunan talam, ng pansin kasi ito po yung ipapamana namin sa mga anak namin pagdating ng panahon eh. So gusto namin may maibigay naman kami sa kanilang kahit eto na lang, <laughs> na bin-, binabaha pa po tong lugar na to ha, sa totoo lang ha. Pag umuulan, nagwo-worry po kami dito kasi binabaha, binabaha tong lugar na to. Kaya hindi nga po namin malaman bakit na-take out to eh. Kasi kung I C C I po ito eh, hindi po siya ganun ka, yung komportable po yung mga taong titira. So yun nga po, nananawagan po kami sa mga mas nakakataas po na sana matulungan po kami kasi sobrang gulo, hirap, stress na po. Yung iba nga po nagkakasakit na. Oo, nagkakasakit na. Saka po yung buhay din po naming mga lumalaban. Hindi po kami, hindi po kami kampante sa aming buhay ngayon kasi alam po namin maraming kaso. Hindi rin po namin kilala kung sino po talaga ang aming kalaban. Kasi sa tagal-tagal po naming lumalaban, twenty nineteen, twenty twenty po, tapos until now, hindi pa rin po tapos. Kahit po nanalo na kami, eh, talaga pong mer-, hindi po namin masabi, pero talaga pong may lumalaban din sa kanila eh. May lumalaban din po sa kanila kasi until now po eh, hindi matapos-tapos kahit kami na po yung nasa posisyon.
Sana po matulungan po kami ng mas nakakataas po.
Oh, kasi may mga death threat na rin pinadala sa aming letter.
May mga death threat na rin pong dumating na letter.
Sa luma.
Hindi din po namin alam kung kanino yun. Pero syempre, sino po ba ang aming kalaban? <laughs> Pare-parehas.
Binigay din namin sa inyo yun.
Sila lang naman din po. So kung mga documents po, kompleto po kami sa dokumento. Nilakad po namin yan. Kahit umulan, umaraw.